Sa usaping showbiz, pinakita ng aktresa si Janice de Belen ang kanyang pagiging modern mama, lalo na sa pag-handle o pananaw niya sa buhay pag-ibig ng kanyang mga anak. Si Ice Martinez sa report.
Siyempre, I can't shield them from hurt. I cannot shield them from hurt. Uh, it will happen. Um, they will have to figure it out.
Ito ang heartfelt na sagot ng veteran actress na si Janice de Belen sa pagpili ng future partner ng kanyang mga anak.
Ako, basta ang importante, mahal ka, mahal mo, masaya ka, yun lang yun. So everything else, you'll figure it out.
Napag-usapan din daw ni Janice at kanyang mga anak ang about sa relationship. Pero nasa tamang edad na raw ang mga ito, kaya alam na rin nila ang gagawin.
Ay, alam na nila yan. Oh my God, we always talk about it. But you see, they're all grown-ups. They will have to figure this out for themselves because hindi naman ako makakasama nila sa buhay. Somebody else.
May limang anak si Janice de Belen at proud siyang pinalaki niya ito bilang solo parent sa loob ng twenty-three years. Ang kanyang panganay ay si Luigi Muhlach mula sa dati niyang relasyon sa aktor na si Aga Muhlach. Nagkaroon siya ng apat na anak mula sa kasal niya kay John Estrada, sina Ina, Moy, Kyla at Yuan.
When I was younger, I used to always ask my mom to trust me. Ah, syempre, magrereklamo siya, ba't ganito, ba't ganyan, ba't ganyan. But I would always tell her to trust that I know what I'm doing and no matter what I get into,
Kahit may sarili ng desisyon ang kanyang mga anak, panalangin ni Janice na magabayan pa rin sila at maging mas matagumpay pa sa kanya.
when I see that they're doing well sa gusto nilang gawin, sa job nila, yun na, okay na yun sa akin.
Speaking of successful, napag-usapan din namin ang kanyang anak na si Kaila Estrada na nag-umpisa sa kanyang career sa modeling at age seventeen.
I'm just happy that she's doing what she, she's finally figured out what she wants and now she's enjoying it and, you know, she's doing well.
Sumabak na rin sa showbiz si Kaila by year twenty twenty-one at nakakuha ng ilang rekognisyon sa mga palabas na Viral Scandal, Linlang, and Can't Buy Me Love. Kilala rin siya sa natatanging pag-arte niya sa Incognito at Unhappy For You. Si Mommy Janice behind all the success sa career ni Kaila?
Walang naniniwala sa akin when I say I don't give her advice. I don't.
Okay.
I don't. The only thing I told her was just show up early for work and you're on your own. Once you're there, You're on your own.
Makikita muli natin sa big screen ang veteran actress sa paparating na Metro Manila Film Festival sa December, as she stars in the latest Shake, Rattle and Roll, Evil Origins. Hindi lang yon, kasama rin si Janice sa pambato ni Sylvia Sanchez sa M M F F ang pelikulang Imperfect. Isang pelikulang magmumulat sa mga social issues na umiikot sa sakit na Down syndrome. Ako si Ice Martinez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.